Good morning! Nandito ako sa side na ano ni Among. Ayan, medyo malamig. Parang nasa freezer. Ayan, natumba yung halaman. Di ko pa tinayo. Hindi ako naglinis dyan dahil malamig. Ito ang buhay OFW kapag malamig. Ayun, magliligpit ako. Yan lang naman ang lagi natin gagawin. So, OFW tayo. Baka magpapalit ako ng takip ng kama dito. Palitan na natin. Tapos, nagpalit din ako ng takip ng kama ko. Linalabhan ko na. This is our morning. Ayan. So, everyday ganyan ang ginagawa natin. Hi! Ayun. So, yun. Ayan, lilinisin natin. Ay, may daki-daki si ano. Si Kayorgo yan. Ayan, good morning, Kalimera. So, yun mga kainday ko, nakapaghilamos na ako. Ayan, <laughs> paghilamos na ako. Yan ang ano natin, buhay OFW. So, ayan. So, malamig. Ayan, everyday. Tapos gawa tayo ng kape. Ayan, kumusta kayo? Kumusta ang klima dyan? Kumusta ang New Year nyo? Kumusta ang Pasko nyo? So, ayan lang laging mga video natin. Di tayo medyo nakakalabas, you know naman. Ayan, may namamaga yun. Ayan. So, ayan, ganyan na naman ang problema natin. Dito sa ano ng alaga ko. Ayan. Niligpit ko na kagabi yan. Kaso, ganyan na naman siya. Tapos yan, naligpit ko na. So, ibabacuum na lang natin. Sa wakas, umalis na maaga si Among. So, yun. So, mag-start na tayo. Maghuhugas ng plato dito. All around talaga. Ito, lagi kong ginagamit. Nung una, sabi ko, ayoko ng air fryer. Pero now, i-ano na natin. Tapos, to tira ni Among kagabi. Tapos, magluluto tayo ng burger. Ayan, lagyan natin ng tomato, ay potato, or ano natin. Lagyan natin ng french fries na lang. Tapos yun, yung mga ano natin. Namili si Among kaso yung alaga ko, Mas gusto niya ngayon yung banana. Ayun, ito yung almusal nila tuwing umaga, mga alaga ko. Yung alaga kong lalaki, hindi na naman uminom ng gatas. So, how many times na ginigising, ginigising, ginigising. Hindi, ito, ito. Hindi na naman ininom ng alaga ko yata yung gamot niya. So, mapapagalitan na naman mamaya. Ito, cornflakes. Ayan, kahit na mainit, mga ka-inday ko, ganun pa rin, malamig. I think, magi-snow. Sana mag-snow para may content tayo. <laughs> Kasi last year ganitong ano, nag-snow. Pero ang lamig. Ayun yung train! Nasa harapan namin. Ayun! Yung subway na ano yun. Yung mabilis na papuntang airport at saka sa malayong lugar. Ayun, ang isang train. Ayun, ganyan pa rin ang mga halaman ko. Ang panahon ay ganyan. Kasi magtatapon tayo ng basura. Ayun, buhay OFW. So, gawa na tayo ng kape natin. Okay, let's go. So, gawa na tayo ng kape natin. Okay, let's do it na. Nakapag ano na ako ng cream. I try na. Gusto ko nang mag-exercise din kasi iba na yung pakiramdam ko. Okay, let's go. Gawa tayo ng kape. Ayan, gawa na tayo ng kape. Kape, kape, kape. Ayun. So, yun. Buksan natin siya. Tapos, kukuha din na tayo ng kape. Na-miss niyo paggawa ko ng kape. Ayun. Ito yung ano, ito yung gatas ko. Baka, kambing na gatas ng alaga ko. Baka din to. Ito pang diet. Ito yung laman ng ref namin ngayon. Ito yung kagabi, fakes. May avocado, di kinain. Tapos may kiwi, lemon, cherry tomato. Yung cherry tomato ko, linalagyan ko ng ganito. Masarap. Ayan, pamesto. Ayan, may Coca-Cola, may, yan. Yan lang. Tapos may iba't ibang ano, olive. May green salad. Meron pala akong ano tong cheese. Ito yung inaano ni Ama. Meron din akong ganyan, pero yung itlog. So, yun. So, gawa na tayo ng gatas. <laughs> Gatas, kape. Yung pinagsasabi natin. Ayan, every morning ganito yung ilong ko. Sabi ko nga sa isang video, parang good morning glory. Hindi. May parang, ayoko ba. Tapos bumili si Among ng mga iba't ibang uri ng kape. Ayan, iba't ibang uri ng kape. Ay, naku. So, yung mga kainday ko, bumili si Among ng iba't ibang uri ng kape. Kasi adik kami sa kape. Sa Starbucks! Ang dami! So, meron tayong creamy vanilla.
Meron tayong house blend. House blend din. Tapos, smooth caramel. Tsaka, Sophie Nuts. Masarap to. Sophie Nuts. Espresso. So, yun. Meron tayong 1, 2, 3, 4 kinds of coffee na galing sa Starbucks. Sa supermarket, makakabili ka nito. So, yun. Binuksan ko na to. Tapos, buksan na natin to. Tsaka ito. Buksan na natin para matikman. So, yun. Natin. Ito. Tingnan nyo mga ano namin. Ayan. Ayan. Diba? Ang dami. O, pa, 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 pa. Ito yung ano, mga kape namin. Maghapon yan. Tapos may filter coffee pa ako doon. Ang daming keme, no? So, gagawa na tayo para makapag-umpisa na ang ating trabaho, mga kainday ko. So, yun. So, kanina pa nakabukas yan. Kapag nagbibling, hindi pa pwede. Tapos, ang ano natin ay... So, yun. Lagay na natin. Ayan. Tapos, lagay na natin ang ating gatas, mga kainday ko. So, yun. Ayan. Okay. Naparami ang ano. So, yun mga kainday ko. O, ganyan lang. Mainit ang gagawin ko. Ayan. So, para magising ang ating ano. Kainday ko. Ayun. Wala, gagawa tayo ng kape, maglilinis tayo, magpapalit tayo ng takip ng kama. Yun lang ang lagi kong video. So, fine, ano, okay? Ito ating burger, nagpapakulo na ako ng tubig. Siguro fries na lang iluluto natin. Always fries. Fries. Ayun. So, meron patatas dito eh. Patatas na kaya ilagay natin. Kaya pa naman. Sige, patatas na lang ilagay natin. Maglalagay tayo ng patatas. Lagay tayo. Kukuha ko na lalagyan. Ayun, mga kainday ko. Yan, magluluto na tayo ng ating burger. Ayan, walang tinapay yung patatas natin. Kasi lagi na lang, ano, huwag nang damihin natin ng konti. Ayun. So, yan. So, yun, mga kainday ko, lagyan natin ng oil. So, mamaya na ulit. So, yan, mga kainday ko. Prepare na natin. Nasaan yung ano? Ito yung pang ano natin. Nilagyan ko ng tubig. Hello. Diba? Ayan. So, yan. Prepare na natin ang burger natin. Tapos, lagyan natin ng konting oil. Ito pala binili natin. Ayan. Sayang na natin pag ganyan yung patatas. Ayan.
Tapos balatan natin yung patatas natin. Para ano natin, habang pinapainit yung oven. Okay. So, yung patatas naman ay babalatan natin. Ayun, babalatan natin ang ating patatas. Okay. So, babalatan ko muna yung patatas tapos babalikan ko kayo. Baka medyo humaba na ang ating video. Okay, sobrang lamig. Ayan. Balatan ko lang ang patatas. Ayan mga kainday ko, nabalat na natin at hiwain na natin at hugasan. Okay. Ayan na. Ito, nahugasan ko na rin tapos lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin para umano siya. Oil. Lagyan natin ng oil. Parang gusto kong lagyan ng ano, para magkalasa. Wait. Lagyan ko ng orange. Marami kaming orange. Di ba? Ano lang naman, experiment. <laughs> Ayan. Tapos ilagay na natin sa ating lalagyan. Dun sa may ano, upa. Ayan. Ilagay na natin dito sa gitna. Pasensya na kayo, hindi nyo nakikita. Wala tayong tagahawak ng camera. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin yung sauce. Okay. Ayan. Ayan, mga kainday ko. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Para ano lang siya. Ayan, para sa patatas. Tapos i-cover natin siya. At ilalagay na sa ating lalagyan. Lagyan na natin ng foil. Okay. So, lagyan natin ng foil para maluto yung ano, yung kagad or yung para sa patatas, kaya nilalagyan ko ng foil. Kung walang foil, okay lang, na wala. Maluluto din naman.
Ayan, lagay na natin sa ating oven. Huwag tayo sumama. Ako sa foil niya. Ayan, nalagyan ko ng konting foil para kagad kumulo lang. Tingnan natin siya. Okay? Within 30 minutes, tingnan natin. Okay. Ayan, mga kainday ko, medyo naluto na. I-ano lang natin ng konti. Ayan, i-ano lang natin siya ng konti para maluto yung ayan. So, ayan. Ano lang natin siya ng konti. So, yun.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.